Kung sino yung mga witnesses. Pero sa pagkakaintindi ko, nakakatanggap na ang defense team ng mga documents galing sa prosecution. So malamang meron ding mga laman ng information yon on who the witnesses are, kung sino yung mga witnesses.
Regarding naman po sa witnesses, sa side naman po ng defense, sa side naman po ng mga Duterte, ready po ba kayo na i-fly or ililipad niyo po ba yung mga witnesses ninyo dito sa Netherlands bago po dun sa confirmation of charges hearing?
Hindi ko alam kung ano ang plano ng defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi ko din alam kung ano yung mga allowed na mga modes ng presentation ng witnesses, kung pwede ba online, kailangan ba in person. Hindi ko alam yung rules nila sa testimony ng witnesses. So, kung magkakapanahon kayo na makausap si Attorney Kaufman, mas maganda na siya yung makasagot kung ano yung plano nila sa pag-attend ng witnesses.
Ma'am, I'm from European Media Network. What can you say about the situation, current situation of health of the former president, and what you may advise the Filipino people around the world on their reactions on this matter?
Opo, ma'am. Salamat sa tanong mo, ma'am, dahil kaninang umaga, ay sige, kaon lang mo, ma'am. Ayaw lang kaulaw, ma'am. <laughs> Padayon lang, ma'am.
Huli pero hindi kulong.
Padayon, padayon lang, ma'am. Salamat sa tanong mo dahil kaninang umaga, ma'am, meron pong nagpadala sa akin ng photo na mukhang nasa hospital bed si dating Pangulong Rodrigo Duterte at meron siyang hospital tag, dalawang band sa kamay niya.
Yes.
So, hindi po totoo yung
Yes.
Yes.
photo na yon.
Praise be the Lord.
Hindi totoo yung photo na yon. Malamang edited yung photo na yon. Ibang pasyente yon.
Yes.
Inano lang nila yung mukha ni dating Pangulong Duterte. Wala po siya sa hospital ng detention unit. Nandoon po siya sa regular wing ng detention unit. At kanina, naglalakad naman siya mag-isa, albeit may dala-dala siyang tungkod.
Tungkod. Oo.
Oo. May dala-dala siyang tungkod. So clearly, oh, wala siyang sakit na kumbaga kailangan niya maging bedridden.
Thank you very much.
Palibhasa kasi kumalat na yung pumayat siya.
Yeah, it is really
Tapos kanina nag-flash din sa, sinabi ko sa kanila, "Bakit nagpicture si tatay dito ang payat?" Sabi ko, edited yun. Obviously, hindi
Ang galing nilang mag-edit eh.
edit lang siya.
Kaya
Walang picture na nirelease.
Wala po, wala.